Eto lang naman ako, nagising ng masarap, eh ikaw, joke lang. Nagising lang kasi ako gawat pinapakain na kasi ni Utol si Ermat ng almusal. At para naman po sa mga utol natin na nagtatanong kung kamusta na si Ermat, anytime po pwede na pong i-confine si Ermat para po maoperahan na at ibabalik na po yung iskal niya. Kaya lang eh, hindi po namin magawa kagad na mai-confine kagad si Ermat gawat kulang pa rin po kasi yung pinansyal namin na hawak-hawak. Mabalik na nga po tayo rito, hindi na nga rin po ako makatulog at talagang tinayo ko na rin para makita ko na naman ang napakagandang umaga. At saka maglalakad ka nga lang pala rito ng mga 26 na hakbang, tol, para makapunta ka sa poso ko. Ay, sa poso pala. Dami alam na ito. Di mo na nga pala kailangan mag-gym dito, tol, pag nasa probinsya ka, basta meron kang posohan. Dahil isang buwan ka lang dito, tol, o kaya dalawang buwan, ay siguradong may muscle-muscle na yung mukha mo. Uy, walang ganun. Ay shit, bakit ka naman ganyan, tol? Huwag ka naman ganyan, tol. Ay nako ka, maglakad ka na, tol. Tignan mo na, tol, kung meron ka pang ulam na madadatnan. Meron ulam dito, ulam ng pusa to ah. Yung kanin, konti na lang. Dito naman, sausawan, tsaka baaw. Ay, nako naman, buti meron dito talong. Talaga na mes, buhay na naman. Masarap dito, tol, prito, tol. Pero bago natin iprito, tol, magikin muna natin. Pangang panis! May nakita na nga rin akong isang itlog dyan, tol. Kaya naman ipinrito ko na rin. Ayun oh, yung parang hotcake ko. Pagkatapos, isinabay ko na rin itong mga talong, tol. Masarap dito, tol. Tostado, tol. Eto, ganito, baga. Solid morning, G. Kasabay ko na nga rin dito yung mga utol ko. Gawat isa rin sila sa mga hindi pa kumakain. Umalis kasi si Erpat, pumunta ng bayan kasama si Manang Lia at tsaka si Paring Kim. At sakto pagtapos namin kumain, tsaka sila dumating, may dala-dalang dalawang pinya, tol.
Talaga naman, guys. Ito na yung kalahating kaban na binili.
Hi!
Bilis, tayo doon, Maya.
Kasama ko nga rito si Paring Kim, ang napakagwapo rito sa may Pangasinan. Talaga na mes. Nagbaon na nga rin ako ng tubig, tol. Gawat pupunta kami ni Paring Kim dito sa may tambayan natin. Gawat kahapon, di ba mga utol, dito tayo nagpahinga. Ay talaga na mes, tol, hindi tayo nakapagpahinga ng ayos. Gawat sobrang lamok. Talaga namang hindi tatalab yung tulog-tulogan mo rito, tol. Eh, talagang gising ka talaga pagka kumagat yung lamok eh. Parang mga tigre kumagat, ang sasakit eh. Kaya naman napagdesisyon na namin ni Paring Kim, linisin na, tol. Gawat araw-araw na naman kasi akong tatambay dito. Gawat dito kasi ako nagbo-voice over, tol. Di ba, di ba, di ba? Good place, tol. Malayo sa maingay. Talaga naman peace of mind to, tol. Kasama lang si Paring Kim. Tawa lang ng tawa. Masiyahin kasi yan si Paring Kim, tol. Ito, may joke si Paring Kim. Pakinggan mo. Paring Kim, bigyan mo naman sila ng joke mo dyan, oh.
Okay. Guys, may dalawa pong kapre. Ang sabi po ng dalawang kapre, "Pre, meron ka bang tabako?" "Marami dyan, pare. Ilan bang gusto mo? 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, 500 ang gusto ko."
<laughs> Ano, grabe naman yun. Hi. Bye.
<laughs> Ano? Ano? <laughs>
<laughs>
May galit pa, may galit pa. Oh.
Alo, alo, alo. Damn, buti kahit papaano tol, naayos natin to tol, nalinis natin. Salamat tayo kay paring Kim dahil sinamahan niya tayo dito. Matibay ka talaga, paring Kim. Bagsak mo, paring Kim.
Ha?
Isang bagsak.
Yeah! Nalinis na yan, guys.
Kahit papaano, nalinis namin ni paring Kim, oh.
Ayun na, guys. Oh.
Sheesh.
Ito po, guys. Naglalakad po ako. Paupo tayo dito, guys. Talaga naman, oh. Again!
Isa pa, oh.
Ayan po si Tito. <laughs> Naglalakad. Kukuha po siya. <laughs> Ano yun?
Oh.
Malinis na.
Malinis na. Pwede na tambayan. <laughs>
Ito naman, oh.
Yay! <laughs> Ito po yung aming kalaykay ay pantabas.
Okay.
Okay.
Thank you, paring Kim.
Okay.
Thank you.
Guys, thank you, guys. Thank you. Guys, alis na ako. Thank you. Salamat para sa mga followers ko. Yeah!
At dahil nalinis na nga natin to tol, safe na, makakapagpahinga na tayo rito na maayos tol. Kaya naman titesting ko na rito matulog tol kung wala na bang lamok nakakagat-kagat sa akin na parang tigre. Iwan ko na muna kayo dyan tol, papahinga muna ako dito. Bye-bye!